Hey, what's up, what's up guys? Good evening. It's your boy, Suplado Otto. <laughs> Okay, for tonight's vlog, pag-usapan natin ang nagtag sa atin ito. Panoorin nyo mga ropa!
Bakit ang babae mas naa-attract sa red flag?
Mm, <laughs> That's a very good question because we're all guilty with that.
Yeah, we're all guilty of
We're all guilty. So um, it starts with uh, their research that's shown that if a woman is looking for a short-term connection, they would want somebody na, alam mo yung, yung ma-muscle, ma-adventure, risk taker. But then when a woman is looking for long-term in marriage, that's when they end up with a, with a good guy, the dad bod, the, you know? Because there's just something with our brains, like subconsciously, we choose the, the parang the bad boy. Kasi nga, it's that thrill of the unknown. I don't know what I'm gonna get. I don't know what I'm gonna experience. I don't know kung ano pag-aaway namin bukas. But as long as kasama ko siya, okay lang. <laughs> Di ba, may ganon. But when we're older, just like what you've mentioned kanina, then the part of our brain is complete na when you're over twenty-five. Then you realize, oh my God, I've been choosing wrong all my life.
Yeah.
Now we understand what's healthy and what's not healthy, no?
So yun nga ba? Kaya nag-e-end up ang mga kababaihan sa mga lalaking red flag if they are looking for short-term relationship or yung parang wala lang, try lang. Tapos pag tumanda na, doon na sila maghahanap ng lalaki na yun nga, nice guys o yung sinasabi niyan dad bod. Malapit ba yun sa katotohanan mga ropa? Ano ba yung root kung bakit ganun ang mga kababaihan? Bakit nga ba attracted ang mga kababaihan sa mga lalaki na red flag? Unang-una, ano ba ang nature ng mga babae? Women are what? Emotional creatures. Okay? They dictate by their emotions and they move by their emotions. Or they always base everything on how they feel. Tama? So, masasabi ba natin kung ang lalaki alam i-arouse ang emotions ng babae or stimulate ang emotions ng babae, masasabi ba natin na mas marami siyang pwedeng ma-attract na babae? Pwede ba natin masabi kasi sinabi niya na pag twenty-five and up na, dun lang daw nagiging tama yung utak ng isang babae? No, it's not. Hindi nabubuo yung utak ng babae pag more than twenty-five na or pag tumatanda na. The only time na nagiging mature ang isang babae, nasabi ko na to sa mga ibang videos natin, the only time na nagmamature ang isang babae, pag bumababa na yung kanyang sexual market value. Or pag konti na lang yung mga lalaki na nagbibigay ng atensyon sa kanya, or yung hindi na ganong napapansin ang, or pwedeng nag-decline na yung katawan niya, yung face niya, or yung itsura niya. So that's the only time na maghahanap siya ng lalaki na nice at masasabi niya na safe. Okay? At hindi lang yon, maghahanap na siya ng lalaki na makapagbibigay ng security or seguridad sa buhay niya. Kasi nga, she's not getting any younger anymore. Alright? So kaya, ang babae, the more na mas hot pa siya, kahit tumatanda na siya, pwede bang makakuha pa rin siya ng maraming atensyon sa mga kalalakihan? Pwede, mga ropa. Kaya nga, mag-i-start lang Na mag-mature ang isang E A pag napansin niya or pag naramdaman niya na wala na siyang ganong nakukuhang atensyon sa mga kalalakihan. Gets? Doon na siya maghahanap ng lalaki na sinasabi natin na nice o yung tinatawag na safety net. Okay? So, ibig mo sabihin, suplado mo to, kahit anong edad, as long as mataas ang sexual market value or nakikita mong hot pa rin siya kahit thirty plus na siya, pwede pa rin siya makakuha ng atensyon sa mga kalalakihan. Of course, man! Of course! Kaya nga, women always want to look pretty and beautiful and hot and sexy. Di ba? Kaya nga gusto nilang ma-maintain ang kanilang face value at ang kanilang curve because they know their value are directly ties to their beauty and curve. Di ba? So, dun nila binabase. Pag the more na mas maganda sila, the more na alam nila na mas may kaya silang i-provide sa isang lalaki. However, ang lalaki, pag nag-start, naging mature, ano ang pinipili ng lalaki? Yung mga babae na may kaya pang i-provide bukod sa itsura at katawan nila. However, may mga babaeng nagkakamali most of the time kasi nga marami silang nakukuhang atensyon sa mga kalalakihan. Kaya iniisip nila yung pagiging maganda, pagiging hot ay enough na para i-retain nila ang lalaking gusto nila. Okay? So women are attracted sa mga lalaking may red flag. It's because those men or those guys can stimulate their emotions. There's a difference between creating attraction and arousing her emotions. You know how to be attractive, walang problema. However, you are so cute, you are so handsome, marami kang pera, matangkad ka, but the problem is you don't know how to fucking talk to women. Torpe ka, mahiyain ka, you're not confident, nadadaan mo lang sa height mo, nadadaan mo lang sa itsura mo. Yes, nagkakaroon ka ng E A. However, ang problema, hindi mo nare-retain ang E A or maagang bumibigay or bumibitaw ang E A. Kasi nga, you don't know how to arouse her emotions. Okay? Uulitin ko. There's a difference between creating attraction or making yourself more attractive and arousing a woman's emotions. Okay? So, suplado, ano mas maganda? Of course, mas maganda pa rin yung dalawa. Pero kung hindi ka biniyayaan ng looks, walang problema. As long as you know how to talk, as long as you know how to make a conversation to women, wala kang dapat problemahin.
So, suplado mo to, ano mas okay? Yung marunong ka mag-create ng attraction or make yourself attractive or arousing her emotions? Siyempre, napaka-importante nung dalawa mga ropa, di ba? You, you should know how to make yourself attractive. And at the same time, you should know how to arouse women's emotion. Hindi pwede na attractive ka lang, di ba? Yes, mapapansin ka, walang problema. Walang problema yon. Kung yun ang gusto mo, kung yun ang goal mo, lagi ka mapapansin ng mga kababaihan or yung attention, makuha mo. Ang dami. Eh, eto mga ropa. Ewan ko kung meron kayong mga kilala na magagandang lalaki, magaganda katawan. Pero, pero pucha, hindi naman makapull ng E A. So, nasaan ang problema? Ang problema ay inner. Ano yun? Yung confidence niya. Okay? Meron, meron problema sa confidence. Yung katawan niya develop na, ganda na. Pero yung confidence niya, yung inner confidence niya, yun ang wala. Gets? Kaya mga ropa, lagi niyong unahin yung self-esteem nyo, napaka-importante niyan. Kung paano mo nakikita yung sarili mo, kung paano ka mag-move, kung gaano mo kakilala yung sarili mo, napaka-importante niyan. Okay? Kasi yaan ang makikita ng babae sa'yo. Kaya kung kabisado mo kung sino ka at alam mo kung sino ka, wala ka dapat i-worry. Okay? Kasi alam mo yung pasikot-sikot. Alam mo yung securities mo, alam mo yung mga shortcomings mo sa sarili mo. Di ba? At alam mo kung paano i-improve yun. Kasi nga, kilala mo yung sarili mo. At, at alam mo yung mga gusto mo pa na i-improve sa sarili mo. Yun ang mga malalakas sa mga kababaihan. Kaya nga, uulitin ko, ang babae na i-in love sa atin hindi dahil gwapo tayo, hindi dahil mapera nanay at tatay mo, hindi dahil may maganda kang trabaho. That's what women looking for. Pero nai-in love ang babae saan? Sa ating potential. Or nakikitaan nila tayo ng potential. Okay? Kaya sila nai-in love sa atin. Alright? Kaya nga, if you know how to make yourself attractive and if you know how to talk to women, malaking points na sa'yo yon bilang lalaki na makapag-pull ng babae. So, that's why women are always want the red flag guy, because those guys can stimulate their emotions or can arouse their emotions. Not because bata pa sila, not because they are looking for fun, not because pag tumanda na sila, gusto na nila ng nice. No, it's not. Kahit anong edad ng babae, they still base everything on how they feel. Kaya nga may mga babaeng nag-asawa ng mayayaman, pero kumakabit pa rin sa lalaki na mahirap at walang kayang i-provide na security sa kanya. Why? Because those guys ay kayang mag-arouse ng emosyon ng babae. Look at Steve Harvey, di ba? Si Steve Harvey, nasa kanya na lahat. Mayaman siya, walang problema, di ba? Pagdating sa lifestyle, kaya niya i-provide sa isang babae. However, yung asawa niya nag-cheat. At ang lalaki na pinatulan is yung hardinero nila. This is uh, one of the example lang. Pero marami, maybe kayo may alam din kayo, maybe kapitbahay nyo or maybe nabasa nyo, because women are always based on how they feel. Women need highs and lows of emotions. Okay? Kaya kung ikaw, lalaki ka, magaling ka, alam mo, pasikot-sikot ng nature ng kababaihan, then madali para sa'yo na makapag-attract at makapag-arouse ng emotions ng E A. Okay? So, yan lang guys. Thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love and peace out.